Hello, good morning mga kamarites. Ang aga kong nagising ngayon kasi alam ko magpipitas sila Mang ng pipino nila ngayon. May naisip na naman akong kalokohan. Alam niyo ba ito? Nakikita niyo ito? Ito ang magiging salary natin ngayon. <laughs> May paparinig lang ako sa inyo mga kamarites. Narinig niyo ba yon? <laughs> Inunahan ko na sila mga gumising kasi nag-set up na ako ng camera doon sa kusina. Ilalagay ko to sa ilalim ng tangke. <laughs> Tara na mga kamarites. Habang hindi pa nagkakape sila Mang, sigurado magkakape yan, magpapainit ng pangkape niya. <laughs> Iset up na natin to. Ayun, nakatago. <laughs> Tinago ko yung camera natin para hindi mapansin ni Mang. Ayun, sakto, pag nagpainit siya ng tubig doon, di ba? Kuhang-kuha natin kung paano. Paano magiging reaction ni Mang, anong gagawin niya. <laughs> Ngayon mga kamarites, itong speaker na to, ito, ito, ilalagay natin dito sa, kasi andun yung tangke namin, oh. Ito, ito. Ayan yung tangke namin. Oh. Ngayon, ilalagay natin itong speaker dito sa ilalim. <laughs> Hindi niyo nakikita. Ayan. Yan. Nakaset up na mga kamarites yung ating gagawing kalokohan.
有人。
Ngayon, pag nagmainit si Mang ng tubig, painit si Mang ng tubig, ipi-play natin yung pasabog. <laughs> Tingnan natin kung ano magiging reaksyon niya. Tara na mga kamarites. Hintayin natin si Mang na pupunta sa kusina.
A few moments later.
Hmm, ang aga mong gumising.
Oo mang kasi ano, tumawag si Bods. Nag-iba na naman yung ano, schedule nila ng trabaho. Magpipitas ba kayo ng ano ngayon?
Oo, tinda ngayon eh.
Pipino niyo?
Oo, at saka sitaw. Tinda ngayon.
Magkape muna kayo dyan.
Ito,
Oo, dyan. Oh, sa kabinet. Tingnan nyo dyan sa kabinet. Pero wala pang tubig. Magpainit muna kayo ng tubig.
Parang hindi malanggam yung sikmura ko.
Dalawa kayo ni pang magpitas?
Oo. Ang lantik ay, hindi pa na. Bangon.
May tinapay dyan, mang. Kuha lang kayo dyan. Oh, dyan sa kabinet.
Oo, sige. Magpapainit ko ng tubig.
Kukuha pa kayo ng talbos ng ampalaya?
Oo.
Samahan ko na lang kayo magpitas mamaya.
Sige, para madali.
It was at this moment that he knew. He fucked.
Ay, ano ba yan? Ang aga-aga na naman.
Gulat ka!
Ginawa mo na naman yung kalokohan mo!
Gulat! Anong nangyari sa takuri natin? <laughs> Anong nangyari sa takuri natin? <laughs> Ito lang naman ang ginawa ko sa inyo. Saan na yung takuri?
Ginawa mo aga-aga!
<laughs>